Okay. So ayan, good day sa inyo guys. Ayan, ayaw ba mag-start ng sasakyan mo? So panoorin mo ang video ito. Ano-ano nga ba ang mga dapat nating tingnan kapag uh, ayaw mag-start ng ating sasakyan? So tara, ating pag-aralan. Ayan. Yan, ang problema ng ating four D fifty-six L three hundred. So tingnan natin. So, start natin. Yon, kung naririnig nyo, lumalagitik. So ano kaya nga ba ang problema pagka ganito? Unang-una guys, titingnan natin, uh, dapat meron tayong uh, pansukat, tester. Ayan, meron tayong tester. Sukatin natin yung voltage ng ating battery, baka naman low bat lang. So lagay natin sa positive. Select. Lagay natin sa D C. And then tingnan natin kung anong sukat ng ating battery. twelve point six five. So kanina thirteen yan. So bumaba na kasi kinakrank natin, uh, ayaw mag-start. So dahil okay naman ang ating battery, so ibalik natin. So ipapakita ko sa inyo. Habang nakasalpak, yan, habang nakalagay yung negative probe at positive probe ng ating tester, twelve point seven, twelve point seven one. So subukan natin i-start. Start natin, tingnan natin kung ano ang magiging, yun, nagiging twelve point five. So kaya pa rin. Kaso lumalagitik lang, no? So ibig sabihin, ang problema nito, uh, maaaring tingnan natin kung may maluwag. So mahigpit naman yung ating mga wire, yung ating terminal, mahigpit naman. So dadako na tayo ngayon sa ating starter. Kapag ganong sitwasyon, starter na yung ating titingnan. So kailangan na nating ibaba yung starter. O ayan, uh, nabaklas na natin yung ating starter at nilagay ko na siya dito sa ibabaw. At muli kong ikinonek yung kanyang mga connection, yung kanyang connector. So ayan. So susubukan na natin kung ano ba, bakit ba lumalagitik. So tingnan natin.
Ayan, start ko. Ayun. Uh, kung mapapansin nyo, ayun yung nagiging, ayan oh. Tumutulak lang siya, ayaw niyang umikot. So dapat iikot. Dapat iikot siya. So ang problema, tumutulak lang. Uh, bali, bubuksan natin itong starter, titingnan natin kung ano ba ang problema nito. So baka ito ay kinakailangan na nating palitan ng carbon brush. So meron itong carbon brush sa loob. So ayan. Tara, ating babaklasin. So ayan, natanggalan natin yung mga tornilyo. Ating bubuksan, malalaman natin ngayon kung bakit ayaw niyang umikot. Ayan. Kuha muna natin. Yun. Tanggal na. So, bakit ayaw umikot? Okay pa naman, mahaba pa naman yung ating carbon brush. Mahaba pa yung ating carbon brush. So, lilinisin lang natin siguro kasi medyo madumi yung ating commutator. Ayan, no? So, ayan guys, uh, naikabit ko na. So, hindi ko na naipakita sa inyo. Meron naman akong dating vlog nito. So, balikan nyo na lang. Uh, ayan, naibalik ko na yung mga connection niya. So, temporary lang para lang matesting natin. So, kanina, uh, tinesting natin, lumalagitik lang. Uh, after nating mabuksan, so ito na yung resulta. So, tingnan natin. Ayan na. Ito, ito, tingnan mo to. Ito. So, kanina, tumutulak lang siya. Ngayon, hindi lang tulak ang ginagawa niya. Ayun. Okay? So, ayun. Kaya kung gusto niyo mapanood yung dating vlog natin kung paano tayo nagbaklas at nagkabit ng ating starter. So, meron na tayo niyan. Balikan nyo na lang. So, ayan. Okay.